Hello, hello, Scorpio Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong October bonus reading para po sa inyong swerte and success. So Scorpio, simulan na natin. Inhale and exhale at the center of your reading, your power this time, you have the Lover's card. Beautiful. In the area of what you need to practice more, you have the Strength card. Yes, yes, yes. In the area of what you need to hold on to, you have the King of Cups. Lovely. In the area of what you need to embrace, you have the Five of Cups. In the area of what you need to expect, you have the Five of Wands. Five, five, mamaya pag-usapan natin yan. In the area of what you need to fix, you have the Queen of Swords. In the area of your good things, I mean, wow, Nine of uh, Wands. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong King of Wands. Dalawang kings, mamaya pag-usapan natin yan. And then, ang message po from your future self, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siyang buksan at alamin natin kung ano ang mensahe sa'yo ng future self mo para sa ngayon. Okay? So, before anything else, thank you, thank you, thank you muna, Scorpio, for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, yan lang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ako every time na meron po tayong reading for Scorpio dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the bottom of your deck, the Five of Swords. Five, five, five. All of them are here. Sabi sa iyo ng yung spirit guides, you need to change something. Panahon na daw para mag-change of heart, change of atake, change of mind about something in your life in order for you na makuha na yung success mo this time. Okay? With the Five of Swords, nakita ko rito na tanong, tanungin mo daw ang sarili mo kung worth it ba na patulan mo yung isang bagay, makipag-dwell ka sa conflict ng ibang tao, o patulan yung isang endeavor na kaya mo namang iwasan. Nakita ko rito na kahit na ikaw ang tama, kahit na ikaw ang panalo, sometimes you need to, parang you need to choose your battles, okay? Hindi lahat ng laban dapat labanan, and always choose yourself, okay? Because nakita ko rito, things might affect yung mga bagay na inaalagaan mo kung makikipag-dwell ka pa sa mga toxic people na ito. Always choose your peace, okay? Mamaya i-clarify pa natin to. At the center, your power this time, you have the Lover's card. Ayon sa iyong spirit guides, piliin mo this time yung mga bagay na kapaki-pakinabang at importante para sa iyo, Scorpio. Okay? Sabi rin yung spirit guides, uh, hindi lahat ng bagay ay kalaban-laban o kailangan paglaanan ng effort, ng time, ng pawis, ng pakikibaka. Okay? Nakita ko rito na this time around, you need to realize kung ano yung importante sa'yo at ano yung hindi.
Enough na of the clouded energy dito. Nakita ko sa some of you, ang daming gustong gawin, ang daming gustong simulan, ang daming gustong panghawakan. Pero alin ba dyan ang passionate ka? At alin dyan na napipilitan ka lang? Alin dyan ang gusto mo lang gawin dahil nakita mo yung kaching-kaching? Pero yan ba talaga ang gusto mo? Yan ba ang sigaw ng puso mo? So you need to be enlightened on that. In order for you na hindi masayang ang pera mo, hindi masayang ang oras mo, hindi masayang ang gagawin mo. Because ayaw mo naman mag-redo, di ba? Ayaw mo mag-ulit-ulit kasi hindi naman lahat tayo ay mayaman para magkaroon ng luxury of trying again, no? Because sometimes marami sa atin ang sana one try, one try lang kasi wala na akong iba pang chance, eh, di ba? So, nakita ko rito, time na for you, Scorpio, to really be enlightened sa mga bagay na handa mong panindigan, handa mong yakapin, handang mong piliin na hindi mo susukuan moving forward. Because not every battle should be ay labanan, okay? The Lover's card, clarify natin to. Lover's cards being clarified by... Siya nga po pala, Scorpio, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Isulat mo dyan kung saan parte ka ng Pilipinas o buong mundo uh, nag-e-enjoy ng ating reading. Gusto ko po kasing sanang makita kung saan po nakakaabot ang ating mga uh, pagbasa every time for Scorpio. Lover's card, the Eight of Pentacles. Yes, it's all about your passion with what you want to create in your life. Whether negosyo man yan, o trabaho, o career, no? Pangarap mong career, o pangarap mong endeavor, or passion project, your hard work will be determined by your passion. Gaano ka ba kadesidido at ka-passionate sa isang bagay? For example, ang dami mong gustong gawin, meron kang online selling, meron kang tindahan, meron ka pang trabaho sa opisina, and then balak mo magbenta ng mga slimming tea, halimbawa. So, alin ba dyan ang dapat panghawakan mo na nandun ang puso mo, na kahit na alam mo, kahit na mahirapan ka, hindi mo susukuan? Because kung napakarami sa kamay mo, paano mo panghahawakan lahat-lahat yan? Okay? Nakita ko rito that your, your ability to love something and to put all of your effort sa isang bagay, doon ka magwawagi. I don't know why, narinig ko, mag-focus ka lang daw muna sa isa. Parang ganyan, Scorpio. Para ma- makita mo agad yung progress mo at tagumpay mo, okay? In the area of what you need to um, uh, practice more, strength. Katatagan, katibayan, uh, pananalig sa isang bagay, at huwag na huwag susuko. Narinig ko rin sa iyong spirit guides na huwag ka magmamadali, be gentle with yourself, daanan mo lang every single day, pero huwag mo laging bugbugin ang sarili mo ng negative self-talk.
Dapat ikaw ang kakampi ng sarili mo. So, pag nagkamali ka, na nagkaroon ka ng problema dito, okay lang yan. Don't down yourself too much, okay? Don't put down yourself too much. Narinig ko rin dito na parang sabi ng yung spirit guides na dahan-dahan lang. With everything that you're trying to do, dahan-dahan lang. Don't rush. Huwag kang magmamadali. Huwag mo laging isipin na huli ka na. Huwag mo laging isipin na uh, wala ka na magagawa, no? Kasi pag nagmamadali ka, doon ka pa lalong mahihirapan. So make sure na be gentle, do things in a very uh, nice way. At uh, lagi mong isipin na hindi ko kailangan mataranta, okay? Ngayon, magpakatatag ka, magpakatibay ka. Yan ang kailangan mo this time. Strength card. The Six of Wands. Yes, doon ang tagumpay kapag ikaw daw ay nagpakatatag at uh, dinahan-dahan mo yung proseso. Hindi ka nagmadali, hindi ka nataranta, hindi ka sumabog bigla or hindi ka nagkaroon ng friction with other people. If you could just be, do things in a nice way, light way, doon darating ang tagumpay para sa'yo. Okay? In the area of what you need to hold on to, you have the King of Cups. Katatagan ng iyong puso and also balancing buhay. Okay? Ayon sa iyong spirit guides, kailangan daw isip ang pairalin mo at hindi ang iyong emosyon, Scorpio. Alam ko baka ma-frustrate ka with a lot of people na alam mo yon, matigas ang ulo, toxic, mahirap kausap, masyadong palaban, kung ano-ano sinasabi sa'yo. Kailangan daw panatilihin mo this time ang, ang um, kalmadong ulo mo. Okay? Hindi mo kailangan pumatol. Kahit na napakagulo ng paligid, kahit na napaka-chaotic at talaga namang tri-trigger ka, huwag kang papatrigger. Okay? Because your emotions might be your enemy this time. Okay? Baka kasi masira yung inaalagaan mo, masira yung nilalakad mo, kung papadala ka sa emosyon mo. Ngayon, cultivate the time to think first before you make a decision. Uh, kumalma ka muna before you say something. And then, kumpirmahin mo muna before you make a move. Okay? Nakita ko rito, pinakakakampi mo ngayon ang isip mo at kalmado mong puso. Okay? The um, King of Cups in the area for holding on to, you have the Three of Cups. Yes, enjoy life daw muna this time, uh, Scorpio. Nakita ko rito na huwag mo nang daw bigyang buhay yung mga negativity. Ang pahalagahan mo na lang yung mga bagay kung saan ka nag-excel, kung saan ka nagkatagumpay, kung saan ka, alam mo yon, um, victorious. Halimbawa, sa pamilya, masaya naman kayo, celebrate that love. Celebrate the time with them. Kung ikaw naman ay successful sa trabaho, always be grateful with what you have. At huwag ka nang, huwag ka nang madaling magalit pagdating sa mga bagay na dapat mong i-celebrate. Kasi hindi lahat ng tao meron ng mga bagay na meron ka. Okay? Now is the right time for you to really enjoy. Enjoy the good things.
Okay? Napakaganda to para sa'yo. Sabi ko nga, kapag nag-e-enjoy ka with the company of other people, hindi mo na iisipin yung mga bagay na nagdudulot sa'yo ng labis na init ng ulo. Okay? In the area of uh, what you need to embrace, you have the Five of Cups. I-embrace mo na daw this time, Scorpio, yung mga pagbabago sa buhay mo. You have five, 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 one, two, three. Ibig sabihin yan, changes in your life. Yakapin mo yung mga changes. Yakapin mo yung mga nawawala, natatanggal, mga dapat um, i-rearrange, mga bagay na hindi na pala para sa'yo, especially yung mga bagay in the past. Kitang-kita ko rito na nire-revisit mo pa rin yung mga bagay sa past mo na dapat mo ma-realize na wala na yung saysay sa buhay mo this time. Alam ko na paulit-ulit mo yung nire-replay sa isip mo na sana ganito ginawa ko, sana ganito sinabi ko, sana ganito pala yung naging paraan ko, eh, hindi sana wala ko sa ganitong pwesto. Pero you need to understand na kung nasaan ka ngayon, yan ang gustong ibigay sa'yo ni God na lugar. Yung mga nawala, yung mga nasayang, yung mga walang pinatunguhan, kaya hindi mo nakuha yon because that, those are things that are not for you. Hindi yun nakadestined for you. Kaya ngayon, pivot your life, i-embrace mo yung bagong simula. Meron naghihintay sa'yo ng mga bagong pagkakataon na kailangan mong harapin because nandoon ang tagumpay. Especially here with the victory card, kung magpapakatatag ka this time na harapin yung mga bagay na wala na talaga at accept mo sa sarili mo na hindi na yun para sa'yo, makikita mo na yung mga bagong bagay na magdudulot sa'yo ng new meaning and new beginning, okay? So the Five of uh, Cups, you have, especially here with the Five of Swords, kailangan iwanan mo na yung mga bagay na mabigat. Huwag mong hayaan na mahirapan ka. Piliin mo yung paggaan ng buhay, okay? Ooh, tumapon. Kunin natin yung mga yan. Okay? Five of Cups, you have the Page of Swords, yes. Meron sa'yo naghihintay, Scorpio, na bagong simula. I'm hearing text, chat, email, or calls ang darating sa'yo, giving you good news about something na magpaparealize sa'yo, ay, okay, may bagong darating pala sa akin. Sige, iwanan ko na to mga to. Uh, hindi na ako aasa kasi ito na yung mapanghahawakan ko na pruweba na may para sa aking bago pa. No? So magalak ka this time, matuwa ka, ma-excite ka kasi meron darating sa iyong good news na magbabalik ng sigla para sa'yo. So you're on to a path of success. You're on to a path of brand new beginning at yun ang dapat mong harapin. In the area of what you need to expect, ano yung kailangan mo asahan this time, Scorpio? You have the Five of Wands. Kitang-kita ko rito competition, okay? Sa ginagawa mo this time, sa ginagalawan mo, nakita ko na marami kang kaagaw, marami kang kalaban, maraming mga taong naghahangad din na mga gusto mo ring makuha. And okay lang yan. Um, competition is healthy para sa ikakaunlad mo, ikaka-develop mo, sa pagtaas ng iyong galing, sa pagtaas ng iyong uh, husay sa aspeto ng ginagalawan mo. Pero nakita ko rito, Scorpio, huwag na huwag ka daw papa, Papalubog o papalunod sa sa kompetisyon o sa dami ng mga taong nag-aagawan sa mga bagay na gusto mo ring kunin. Nakita ko rito na ang kakompetensya mo lang ay sarili mo. Okay? Uh, improve on yourself, not because nag-i-improve sila, but because you want to be better. Nakita ko na para mag-improve ka daw, huwag mo laging isipin na kalaban mo sila. Maaaring meron kang matutunan sa kanila na ikaka-improve mo. Nakita ko rin for other Scorpio dito na kung magulo ang isip mo, panahon na para harapin yan. Panahon na para malinawag, maliwanagan ka, especially here with the Lover's card. Napaka-prominent yung cloud sa pagitan ninyo. Ibig sabihin, maraming bagay na malabo. So, para matumbok mo talaga, literally and figuratively, yung mga bagay na gusto mong matumbok, kailangan daw ay malinaw na sa'yo kung ano yung mga bagay na gusto mo at yung mga bagay na ayaw mo. Yung mga bagay na gusto mong puntahan at yung mga bagay na hindi. Kailangan malinaw na yan this time. So, piliin mo daw yung mga bagay na gusto mo talaga at magdudulot sa'yo ng magandang future. Okay? The Five of Wands, nakita ko talaga here for some of you, yung mga away, gulo, sigalot, worth it ba yan? Worth it bang mag-dwell ka sa mga bagay na yan na alam mong pinapahirapan ka, na alam mo na stress lang at sakit sa ulo ang dulot sa'yo? Di ba hindi worth it? So always choose to pick up yourself and defend yourself. But at the same time, lagi mong piliin yung mga laban na kalaban-laban. Hindi lahat yan ay deserving ng time mo, okay? Five of Wands. The Seven of Wands, yes. Defend yourself. Talaga namang, kakasabi ko lang. With the Seven of Wands here, sabi rito, maglagay ka na ng barikada against other people na nag-invade ng privacy mo o nagiging rason ng toxicity sa life mo. No? Hindi mo sila kailangan sa buhay mo. Focus ka lang on yourself. Sabi ko nga sa inyo, kung marami kang kakompetensya, kalaban, ang kalaban mo talaga sarili mo. Kaya focus ka on your growth, focus ka sa mga gusto mong gawin at huwag mo nang isipin yung ibang tao. Lagyan mo ng harang yan para hindi magulo yung sarili mo. Nakita ko rin dito, sabi ko nga, marami kang mga taong uh, minamata-mata ka, natitrigger ka. Nakita ko rito, you're above them. Nasa taas ka nila, no? Mas mataas ka sa kanila, mas magaling ka sa kanila, mas mahusay ka sa kanila. So don't go down in your in their level, okay? Always choose to be matured enough, to be intelligent enough na ang asikasuhin mo lang yung mga bagay na importante. At yung mga quarrel-quarrel, yung mga away-away, conflict, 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 bitawan mo yan. Huwag mong bigyang buhay. In your um, what to fix, you have avoidance. It's key to see the need to avoid discomfort, but also to av- overcome it and thrive. Confrontation and progress. Harapin mo na daw yung mga bagay na dapat harapin. Huwag ka daw iwasan para once and for all matapos na. You have self-reflection. Looking inward helps you to see what to improve to make better choices. Awareness and improvement. Yes, harapin mo daw yung sarili mo. Maging aware ka sa mga bagay na ikinakasira ng andar mo. No? Halimbawa, Madali ka mapikon, madali ka mag-walk out, madali ka magalit, o kaya late ka matulog, uh, tanghali ka magising, ningas kugon ka halimbawa, uh, magaling ka lang sa umpisa pero hindi mo kayang tapusin yung ginagawa mo. So, you need to be aware sa mga bagay na kabulukan mo para madali mo siyang baguhin in order for you to succeed at makuha mo na yung swerte mo. In your what to fix, you have the Queen of Swords. Nakita ko rito, sabi na yung spirit guides, kalimutan mo na yung past. Tingnan mo si Queen of Swords. Nakatalikod siya sa past niya. Ibig sabihin, handa na siya mag-move on at huwag na magpabalik-balik pa sa mga bagay na wala na, tapos na. And also, wala ka na daw da- dapat time for B S, no? Wala ka na dapat time para sa mga negativity, sa mga laro-laro, sa mga paligoy-ligoy. Parang ito na yung moment mo to really focus on something na kapakipakinabang para sa'yo. Dapat daw malinaw na sa isip mo, Scorpio, yung mga bagay na gusto mo, ha? Especially, yung mga bagay na gusto mong puntahan in the near future. Hindi na pwedeng paiba-iba, hindi na pwedeng malabo, hindi na pwedeng urong-sulong. Dapat very clear na sa'yo this time para matumbok mo na yung swerte mo. Nakita ko rin dito na panghawakan mo lang daw yung katotohanan. Um, stick to your reality. Halimbawa, balak mo maging singer sa A B S C B N pero kumakanta ka ba? <laughs> So, ibig sabihin, harapin mo yung realidad ng buhay mo para alam mo yung practical na paraan para maabot yon. Okay? Nakita ko rin dito, maging bukas palad ka para sa future. Ay, hindi pwedeng sarado ang isip. Okay? The Queen of Swords. Narinig ko rin dito, Scorpio, magsalita ka pag kailangan. Okay? Uh, hindi mo daw kailangan mapilitan sa mga bagay-bagay, lalo't higit kung ayaw mo. Learn to voice out your emotions, what you want and what how you feel. Okay? Queen of Swords, the Knight of Cups. Oh, sabi na yung spirit guides, you need to offer yourself in order for the offer to come back para sa'yo. Ano ibig sabihin yan? Um, nakita ko rito na marami kang gustong puntahan o pintuang gustong pasukin. Pero kung hindi mo daw bubuksan ang sarili mo para sa mga pintuang yan, paano yan kakatok sa'yo? No? Um, bigyan kita ng example. Halimbawa, balak mo maging call center, uh, pero hindi mo naman binubuksan ang sarili mo para mag-apply, <laughs> no? So, para ma-offer sa'yo pabalik yung mga bagay na gusto mo, kailangan ilaan mo yung sarili mo so that it will come for you. So, simulan mo sa kalinawan ng isip. Ano ba yung mga offer na gusto mo makuha sa life mo? Kailangan clear yan. Hindi pwedeng paiba-iba kasi baka magsayang ka ng oras. And then, harapin mo yung realidad. Okay, uh, pwede ako maging nurse kasi nakatapos ako ng nursing pero walang bukas halimbawa sa public. So, dapat clear sa mind mo yon. And then, yung reality. And then, saan ko pwedeng i-offer ang sarili ko kung saan pwedeng magbukas ang pintuan para sa akin. So, halimbawa, may mga company clinic, school clinic, o kaya private na mga hospital, baka pwedeng buksan mo ang sarili mo doon at doon maaaring manggaling yung mga offer mo moving forward. So, parang ganon. Ganon yung example, okay?
In the area of your fortune, you have tread thoughtfully, narrow pathway, yes. Dahan-dahan-dahan ka lang, huwag ka daw magmamadali. Sabi ko nga sa inyo dito, with the strength card, kailangan magpakatatag, magpakatibay, huwag na huwag magmamadali sa pag-forward mo para hindi ka magkamali, hindi ka malingat, hindi ka ma-burn out. Now, the message, cleansing waters, purification activates vibrant life force. Kaya po yung tinatawag ng iyong spirit guide, Scorpio, na, na mag-detox. Halimbawa, pag naliligo ka, no, lagi mong gawing therapy yon na pakiramdaman mo na dinadala ng tubig pababa sa ulo mo hanggang sahig yung lahat ng negativity, lahat ng bigat, lahat ng pasakit, lahat ng hinanakit mo, hanggang sa dalhin ng tubig yan sa drainage. Gawin mo yan araw-araw, gagaan ang pakiramdam mo. Some of you, pwede rin sa pool, sa dagat, sa ilog, anything that uh, may tubig. Because doon mo maramdaman yung pag-alis o pag-alpas ng negativity sa life mo, okay? In the area of your fortune and good things, you have the Nine of Wands. Nakita ko rito, your hard work is paying off. Meron kang ginagawa na hindi mo sinusukuan, ano, Scorpio? And this time around, makukuha mo na yung magandang outcome. Kasi nakita ko na isa pang push, no? Narinig ko yan, isa pang push, isa pang try. Itong try mo na to, bagong-bagong try mo, dito ka na talaga magwawagi. Dito ka na talaga makukuha yung matamis mong tagumpay. So, ito ay sign para sa'yo, Scorpio, na huwag sumuko, huwag bumitaw, subukan mo pa ulit. Uh, meron ka pang maiisip na bagong plano o bagong diskarte. At yung bago mong gagawin na yan, doon ka na talaga magtatagumpay. Kaya, hang on tight, huwag bumitaw, the good outcome will be coming for you. So, i-like mo tong video na to, Scorpio, kung nahihirapan ka ngayon at parang feeling mo pasuko ka na, i-like mo to to activate this Nine of Wands telling you may magandang bunga ang pinaghihirapan mo. Nine of Wands? Yes, the King of Pentacles. Wow! Kaching-kaching talaga to. So, yung pinaghihirapan mo magiging stable na. Makukuha mo na yung pundasyon, the foundation of what you're building at unti-unti na yung lalago, unti-unti na magiging profitable para sa'yo. Nakita ko na pinaghirapan mo to eh, at saka expert ka dyan eh, magaling ka dyan eh. So, yung isang push mo, sabi mo, ayoko na, suko na ako, bitaw na ako. Pero nung biglang ginawa mo, one more time, one more chance, biglang gumana, and it will be fruitful para sa'yo. So, congrats po, uh, Scorpio. In the area for divine messages, you have, you are good enough. Yes, asahan mo, magaling ka, mahusay ka, kayang-kaya mo yan. Hindi mo kailangan mag-give in o magparaya o magkasya sa kakarampot. You deserve everything that you want. Now, the message, balance spirituality and practicality. Yes, balansehin mo daw yung practical na pagkilos mo at saka spiritual power mo. Ibig sabihin, sa madaling salita, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang Gawa. Very good. In the area of your divine message, meron po kayong King of Wands. Sabi rito, um, hold on to your vision. Okay? Kung ano yung pangarap mo, gusto mong tumbukin, gusto mong abutin, nakikita mo na eh, navi-visualize mo na eh. So, focus on that visualization at abutin mo yan. Okay? Maging matapang ka this time, maging maalab ang puso mo na abutin yung mga pangarap mo. At huwag na huwag kang susuko, huwag na huwag kang papanghinaan ng loob. Alam ko marami mga tao sa paligid mo, Scorpio, na dinadown ka, binabash ka, pinupuna ka. Pero kung talagang pangarap mo yan at nakikita mo sa vision mo na yan ang gusto mo, push for it and fight for it, okay? King of Wands. Clarify natin siya. King of Wands being clarified by the World card. Yes. Sabi rito, takpan ko lang si Ate Girl kasi F H M ang kanyang posing. <laughs> Sabi rito, kayang-kaya mong abutin ang mundo. Kayang-kaya mo daw magtagumpay. Kayang-kaya mo daw ma-achieve yung mga bagay na gusto mong kompletuhin, gusto mong mapagtagumpayan. Achievement, attainment, acknowledgement will be yours. Kaya ngayon, be the leader of your life. Panghawakan mo yung pangarap mo, i-execute mo yung plano mo, at maging matibay ka na gawin mo yan hanggang sa maabot mo yung tagumpay. Huwag susuko because success and uh, champion, pagiging champion mo sa bagay na to ay maabot mo. So, nakita ko dito, get out of your shell, lumabas ka sa, sa sarili mong mundo, malawak na wala, malawak ang pwede mong galawan at kayang-kaya mong magtagumpay, okay? Ang message po from your future self, eto yun, mamaya basahin natin yan. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have ant, work, achievement, and success. Yes, in that order. Trabaho, achievement, then success. Nasa sa'yo yan. Talagang yung hard work is paying off. You have staff, you will be taken care of in difficult times. Yes, sabi ko nga sa inyo, may mga taong tutulong sa'yo. Huwag mo laging isipin na kakompetensya sila. Sometimes yung mga taong yan na pareho kayo ng gusto ang aalalay sa'yo para sa, para sa tagumpay mo na yan. Okay? Another message you have, well, family wishes come true. Yes, meron daw po kayong wish pampamilya ang matutupad this time. So congrats po. Now, the message of scales, keep your life in balance. Yes, balansehin mo daw ang buhay mo. Hindi porket nagkatrabaho ka everyday ay wala ka ng time para magpahinga o wala ka ng time for the family. Kailangan balanse para hindi mag-fluctuate or hindi mas mahirapan ang physical health mo, ang mental health mo, o ang katawan mo, para hindi ka rin mag-burn out. Kapag mara- marami kang ginawa for the day sa trabaho, magkaroon ka naman ng time for entertainment, to relax, okay? Para balanse. Ang iyong outcome, the message from your future self, ito yun, Scorpio. Ano kaya ang mensahe sa'yo ng future self mo? You have the Page of Pentacles. Sabi ng iyong spirit guides, huwag mo daw atrasan yung bagong blessing na gagawin mo this time. Meron ka daw inaalagaan na blessing eh, or uh, trabaho or endeavor o negosyo. Nakita, di, nakita na yung future self, sabi niya, na tumutok ka daw dyan. Make this your top priority.
At gawin mo daw lahat ng mga kaya mo para pag-aralan, busisiin, i- i-upgrade ang skills mo, ang knowledge mo para magamit mo to for a very long time. Okay? Nakita ko negosyo. Kung may negosyo ka man, sabi ng future self mo, alagaan mo yan. Kung may mga dapat kang aralin, aralin mo para yumabong yan at maging fruitful para sa'yo. Nakita ko rin some of you, sabi ng yung future self na uh, huwag ka daw mahiyang sumubok at huwag ka daw mahiya na itry yung mga bagay-bagay na naiisip mong ikakaunlad mo. Ito na yung panahon ng pagkatuto, pag-unlad, pag-grow mo daw, sabi ng iyong future self, okay? Clarify pa natin para madagdagan ang uh, mensahe sa iyo ng iyong future self. You have the Six of Swords. Wow. Sabi daw niya, ito talagang bagong yayakapin mo na opportunity ang magpapasulong sa buhay mo. Kung ngayon nahihirapan ka, napapagod ka, puyat na puyat ka, at parang feeling mo hindi mo na kaya, pero yung pag-focus mo daw dyan at paglalaan mo ng time mo, ng expertise mo, at ng priority mo, yan daw yung magpapaabante sa buhay mo, Scorpio. So, ngayon, paalala sa iyo na yung future self, work hard, and the reward will come to you. At dito, unti-unting aalpas ka sa kahirapan at paabante sa kasaganahan at katahimikan ng buhay mo. So, napakaganda. Transition moving forward will be yours. So, napakaganda po ng message sa inyo ng iyong future self and also the swerte and success for October. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, uh, Scorpio, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Scorpio. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.